Ika nga sa mga matatanda, kung gaano kadami ang nagtungo sa burol ng patay ay indikasyon ito kung gaano ito kamahal ng mga tao. Ito ang nasaksihan sa lamay ni Froilan Parcon Panagsagan sa poblasyon Magpet, Cotabato na dinagsa hindi lang ng kanyang mga kaanak kundi maging ng kanyang mga kaklase at mga kaibigan. Sa naging panayam ng Radyo Bida sa kanila ay talagang masasabi nilang mabait si Froilan at maunawain. Ayon naman sa ilang babaeng kaklase nito na gentleman umano ang binata na madalas tinutulungan ang mga babae lalo na sa panahon ng training nila bilang mga criminology student. Nakakapanghinayang anila na sa araw na susuotin na sana ang kanilang uniforme sa kanilang internship ay sa kabaong na ito na isuot ni Froilan.
Kasabay naman siya magsuot pero kuan nagahigda na siya.
Si Froilan kay siya gyud sa amigo ng mga palangisi gyud, kanang pinakamalipayon gyud sa mga tropa.
Isa na sa mga amigo nga butan kayo, tapos wala jud na libog bata.
Masinabtanon din siya ang klase sang body nga masinabtanon kayo sa babae. Buo gyapon unta ta kung wala ka na. <laughs>
Matatandaang nirespondihan si Froilan matapos itong naaksidente nang iwasan niya ang aso, pero imbis na dadalhin na sana ito sa ospital ay binangga sila ng lasing na motorista na sanhi ng kanyang kamatayan. Habang kritikal hanggang sa ngayon ang isa sa dalawang mga rescuers na nadamay sa aksidente. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.